Tara at pag-usapan natin ang mga nakaraang pangyayari nang maospital si Kimmy na bumisita pala ang ex niya na si Xian Lim sa ospital para kumustahin at nag-alala daw siya bilang kaibigan. At si Paulo naman ay nagalit sa at lumabas ng kanilang room.
Welcome to Crom Cee Story.
Ang pangyayaring ito ay nakaraan at noong time ay walang update si Kimmy. Ito ay dahil na rin di kinaya ang sunod-sunod na trabaho. Ayon sa ating source ay naospital si Kimmy at ilang tao lang din ang nakakaalam. Ngunit laking gulat nang dumating si Xian Lim sa room ni Kimmy para kumustahin. Napatanong agad si Pau kung anong ginagawa niya dito at sabi ni Xian Lim ay mangungumusta lang daw. Ang dami nag-alala kay Kim at buti ay need lang ng pahinga at okay naman siya. Kaya naman sabi ng fans na si Bing Barros, Kim, alagaan mo sarili mo, mahirap na huwag mong sayangin buhay mo. Huwag kang masyadong mapagod, kailangan mo magpahinga. Hindi mo na kailangan magtrabaho, ayos na lahat ng kapatid mo na ibigay mo na sa kanila. Ang lahat ng kailangan nila, sarili mo naman ang isipin mo at alagaan mo. Sarili mo, Kim, please. Sabi naman ni Ana Doblas, wow, Paulo, salamat. Inalagaan mo si Kim. Ikaw talaga yung binigay ni Lord sa mga pinagdadaanan niya. Sana hindi mo pabayaan. KimPau forever na sana yan. Ipagdadasal namin kayo talaga na itinadhana sa isa't isa. Sabi naman ni Edna Rana, pagaling ka Kim. Don't push yourself too much and huwag masyadong magpapadikta sa mga follower mo. Just be true yourself and take care. Kailangan din ni Kimmy nga ng time para sa kanilang sarili, para makapagpahinga din dahil sa daming trabaho ay napapagod din naman siya. Kaya inabot na din siya nitong nakaraan na pagkakasakit. Kaya suportahan natin siya na sana ay siya ay makapagpahinga at magbigay ng time sa kanyang sarili. Yan lang naman natin chika. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.